So ito, mga kaluwa, yung aking itatanim na papaya. Ayan o. Pwede na yan kahit ganito. Dahil ano ko yung ulan habang umuulan pa. Ayan o. Kasi pag tag-init na.
So ayan, mga ka-idol Kaluwa, andito na naman tayo sa ito, magang-maga pa lang pala. At ito, kakatapos lang ng ulan at mayroon pa namang natitirang ambon-ambon talaga dito, mga ka-idol. Pero hindi na ako nagpatinag dito, mga ka-idol Kaluwa, at ako yung naman ito itinanim ang aking papayang ipinunla. Ayan, kung napapansin nyo, mga ka-idol, ay mayroon na akong nabutas dito. At ito nga pala ay sinimulan ko na pagtatanim dahil pagkakataon ko ito magtanim, mga ka-idol Kaluwa, ng papaya dahil habang umuulan pa. Dahil pag oras na tag-init na, malalanta itong aking tanim na papaya, mga ka-idol. Kaya pagkakataon ko na ito, samantalahin ko itong ulan na to na habang malilim ay ang aking papaya ay tinanim ko na. Kahit umabot pa ng 3 araw, pagkakataon niya ito, mga ka-idol, at pasasalamat ng aking tanim para continue ang kanyang pagtubo. So ayun, mga ka-idol Kaluwa, itong aking papaya ay pinunla ko ito. Halos nasa 1 month na po ito, mga ka-idol. Kung tutusin ay hindi pa talaga totally ito ay dapat itanim, pero dahil nga sa kailangan ko na ilagay dahil inahabol ko yung panahon at ang lilim ng panahon, mga ka-idol. Kaya ito, kung nakikita nyo, mga ka-idol Kaluwa, ay talaga namang itatanim ko na to dahil ito na ang pagkakataon ko talaga. So ayan, shout out nga pala sa ating mga kaluwa dyan na mga farmer. So ito, ang papaya nga pinunla ko ngayon ay talaga namang isa yan sa mga produkto na paborito ng lahat. Pag oras na ito ay maganda ang tubo, mga kaluwa, update ko kayo at panoorin nyo ang aking video hanggang sa matapos, hanggang dulo, mga ka-idol. At bago yan, bago nyo tapusin ang aking video, sana may subscribe nyo ang aking channel. Support nyo naman ang aking channel, mga ka-idol. Sa inyo ang aking pag-asa at sana naman kung nagustuhan nyo itong aking video na to ay huwag nyong kalimutang i-share para naman makilala o makita ng ibang mga viewers natin kung paano magtanim ng papaya at kung ano ang aking mga content, mga ka-idol. So ito, mga ka-idol Kaluwa, nais ko lang sa inyo i-share itong aking pagtatanim. Kung napapansin nyo, talaga naman yan ay puspusan kong tinatanim ito. At marami yan, mga ka-idol Kaluwa, hindi lang yan nasa 10 piraso, nasa 100 puno yan, mga ka-idol. Kaya ito, sinimulan ko naman dito sa taas. Kung napapansin nyo, mga ka-idol Kaluwa, ay nagkaroon ako ng cameraman dahil walang pasok ang aking mga anak. So isa sa aking anak na kinuha kong cameraman para matutukan ang aking pagtatanim. So ito yung mga ka-idol, ang lupa na yan nalagay ko ay hindi sapat para itabon ko dun sa pataba na nasa ilalim. Kaya ito, kailangan ko lagyan ng pataba ang ilalim mga ka-idol para naman pag nagtubo ang papaya ay continue ang laki niya. Tuloy-tuloy siya mga ka-idol Kaluwa at hindi siya mabibitin dahil may pataba na siya na nasa ilalim. So yun lang mga ka-idol Kaluwa, panoorin nyo lang aking video hanggang dulo para makita nyo kung gaano karami ang aking natanim.
Ayan, last na tayo mga ka-idol. Last na ito.
So ayan, nasa 100 puno mga ka-idol Kaluwa ang ating naitanim na papaya. So ayan, napakarami mga ka-idol. At sana maging maganda ang tubo niya para sabay-sabay silang mamunga. At sana rin maganda ang bunga niya para marami rin tayong maharvest mga ka-idol Kaluwa. Maraming mga taong magkikinabang sa bunga na aking maibibigay sa kanila balang araw. So yun lang mga ka-idol Kaluwa. Salamat ulit sa inyong panonood.
Ko naman yung mga sakaling hindi mabuhay kasi hindi natin masabi na mayroon talagang ano dyan, hindi mabuhay maayos. Kaya pag may nakita tayo na hindi lumaki kaagad, hindi makisabay, hindi sumabay dun sa ibang mga tanim, so sakto naman yan, lalaki na yan, papalitan ko na yan mga kalwa. So yun lang mga ka-idol. Salamat sa inyong panonood. Update ko kayo sa susunod ko na video pag nabuhay na ito lahat. Abangan nyo lang ang aking video mga ka-idol Kaluwa. So sa mga hindi pa po pala nag-subscribe ng aking YouTube channel, pakipindot na lang mga ka-idol bago nyo tapusin ang aking video. Sa mga followers ko dyan, at kung nagustuhan nyo ang aking video mga ka-idol, paki-like and share na lang. Yun lang mga ka-idol, salamat sa inyong panonood.